Mga kaisan, pagkakadaming orchids po sa taas. Ayan oh, ito po yung mga first class na orchids po. Ay, anong mahal po nito. Nabulaklak na kulay uh, pink, violet. Ito po ay kumbaga madalang na, rare na po ito. Papakita ko sa inyo mga kainsan. Ito oh. Meron po dito oh. Ayan oh. Are, yan. Kumbaga mga ano na po yan, yan oh. Kumbaga mga mamahaling ano po, orchids. Yan. Bubulaklak po sa summer. Dami po sa taas. Bawal po kuhanin yan. Ah, ang kapal. Ang dami oh. Ayun oh. Ah, ah. Puno po nasa puno po ng ano, maulawin. Aba. Yan, ang tigas po na kahoy. Naay pa oh. Yan, sa kabila po. Puro orchids din, maulawin po. Na ito po yung isang yung pinakapubang inahin, yung malaki ayun oh. Pagkakataas-taas. Harvestin na mga kainsan, ang daming pulot. Mm. Ang tagal na nito eh oh. Lukot po. Ang taba oh. Ito oh, pulot po yan. Mm. Mga kainsan, nakapulot po tayo ng ano. Ito po ba? Ito sa unahan ng handicraftan po, iti, mga itinapon po. Eh ano po, yung kalasi po bang meron may mga ano-ano? Parang siguro reject po. Ay sasabot ko po sa kusina, sayang naman po. <coughs> Oh. Yari po siya sa tingting. Kumbaga po ba ano, pwede po siyang sabitan ng sibuyas bawang. Mga mga ingredients. Pagkakadami po. Oh. Ayan oh. Isasabit ko po sa kusina. Ayan. Mga napulot pong gamit. Hmm. Naay pa. Oh, gagawin kong ano, design. Oh. May ano na siya, kaya siguro inano, meron na siyang ano po ba? Parang sobrang tagal na siya. Ng video, natatanggal na yung mga pangilalim ng iba oh. Pipiliin ko na lang po yung magaganda. Mm. Papako ko po dito. Yan. Pang ano po, dagdag dekorasyon din po dito.
Papako ko na lang ang mga kainsan. Yan, atin pong nilagyan muna ng bato at para hindi po tumawing. Yan, kaysa po ano, mapapatapon lang naman. Eh, ang ganda po, ba't ang ganda nangyari? Ting-ting, ay ako'y nagandahan oh. Siguro, mahal din po ito. Nilagyan ko muna ng bato para hindi tumawing. Yan. Sinabit ko po. Para aesthetic ng kaunti. Ay maganda rin. Hmm. Ba, eh, itatapon laang. Ay, eh. Eh di gamitin ko na lang po muna din eh. Nilagyan ko rin po yung taas. Yan, pero lalagyan ko rin po ng mga ano yan, bawang-bawang. Siguro pang display na rin po. Kaysa masayang naman po eh. Tsaka ito, mabubulok lang din ito. Tsaka mapapatapon na, edi kinabit ko na din eh. Hinanapan ko na lang parang maging aesthetic po. Or lalagyan ko po yan ng ano, yung mga pinatuyong ano po ba, palay. Tapos i-ano ko dyan para nakabuhaghag na papaganon. Ayos kaya mga kainsan. Naparami masyado. Ay masasayang naman. Ay ipinaglalagay ko na din eh. Bahala na siya. Hindi ko alam kung ayos. Pero ayos din wari ko ah. Oh. Hmm. Ari nilalag bawang at sibuyas ari. Ari ay design na ari. Yan, papagayan.
Yari. Ah, mga kaisan, dinalhan din po ako ni nanay ng ano, ng halaman po. Ari nanay, eh, ate babalaasin.
Aba, balasin yan, aba.
Yan, babalaasin din po namin ni nanay. Yan, nilagay, nilagay ko po dito sa kanto. Ari nanay, dito na.
Mm, maganda yan.
Lala, bibili na lang po ng ano, pot. Tapos inilagyan po yan ng ganyan. Ang hindi pa po ito final, ang ilalagay po dito yung palay. Pag po nasapaw na, igaganon ko po. Nakabuhaghag dito. Yung palay na ano, uad. No, mga kainsan, nadali na po. Si nilinis po ito ni nanay. Lagyan po na yan. Tapos na, gumanda ng kaunti siguro po naman. Ayan oh. Yan. Tapos inilagyan ko rin po ng halaman din ng ganari. Nilinis po ni nanay para po magka ano ng kaunti. Tapos inilagyan ko po ng ganari para po magkahalaman. Yan. Tapos ay nagtanim na rin po ako ng kabang halaman mga kainsan. Maigit ma ano pa. Maganda pa po ang panahon. Tapos ay magsisibak naman po tayo ng panggatong. Tinanim na bagong halaman ngayon. Yan, aray. Pagtatamnan ko po yung mga puno. Aray. Yan, ganyan. Tapos ay yung puno ng mangga. Tapos po ay aray. Yan, mga itinanim ko po ngayon. Kahit medyo gabi na. Tapos po ay aray. Tsaka yung mga palabak po. Pinagtatamnan ko na rin po lahat halos. Hindi ko na po pinapalakol. Gawa ng anliit, natalbog.
Bukas na uli mga kaisan. Diklim na. Napataas po naman natin ang panggatong na mataas oh. Para po matuyo ngayong summer. Para sa susunod po na ano, may panggatong. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.